Shoutout nga pala dyan sa akin mga solid supporters, mga subscribers at mga solid viewers. Kay Idol Kabumbay TV, shoutout sa iyo Idol. Kay Idol Teacher Jen, kay Idol Amnar the Rider, kay Idol Ate Babes Vlog, kay Idol DJMX Vlog. Shoutout sa inyo mga idol. At sa lahat ko pa ng mga kaibigan na mga kapwa vlogger. Shoutout sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta. So what's up mga idol? And for today's video, dumating na po yung ating parcel na pangprotekta para po sa ating rides or motovlog. I-unbox na po natin mga idol, bubuksan na po natin, excited na po ako para magamit po natin sa ating rides bukas. Tamang tama po, dumating po ng umaga. Shoutout nga pala dyan sa akin mga solid supporters, mga subscribers at mga solid viewers.
Kay Idol Kabumbay TV, shoutout sa iyo Idol. Kay Idol Teacher Jen, kay Idol Amdar the Rider, kay Idol Ate Babes Vlog, kay Idol DJMX Vlog. Shoutout sa inyo mga idol. At sa lahat ko pa ng mga kaibigan na mga kapwa vlogger, shoutout sa inyo lahat at maraming maraming salamat sa inyong suporta. Nawa hindi po tayo magsawa ng suporta ng bawat isa po sa atin. Thank you so much and God bless everyone. Bye-bye.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make